Tawagan ko na ba to? Sorry, Mary Jane, ha? Sino? Si Miss Jinky? Asa, si Senator Pacquiao daw. Okay, pero bago lahat, papaready mo muna. Ready mo na. Ayan, andyan ba si Eric Nicolas? Ah, uh, may bisita tayo. Si Eric Nicolas, oh, yung dati kong kasama na nandun sa kabilang channel ngayon, ito. Wala siyang channel ngayon, kaya dito siya nakiki-channel. <laughs> Kaya siya ang nag-text sa akin tungkol kay Silvio Sanchez kanina. Eric, nandiyan ka ba? I-contact ang N M I, ating mga kapuso dyan. Eric, are you there? Maganda yung ano, mga mababati tayo na ibang.
I'm here, I'm here.
Oy, palakpakan natin si Eric Nicolas.
Hello? Hello?
Eric, well, pinapanood ka. Ilang milyon na nanonood sa atin. Kumusta ka na?
Oh.
Ikaw yung nanggaya sa akin, di ba?
Eh?
Your face sounds familiar.
<laughs> Siyempre. Eh, yun naman ang dahilan kaya ako nag-top one noon.
Ha? Okay, kumanta ka na. Ikaw na nga.
Ano ba gusto mo?
Uh, ikaw na nga, ikaw na nga. Kanta ka lang. Kanta. Ha?
Parang biro lamang dumating ang tulad mo at may isang pag-ibig na tapat at totoo, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal.
Galing ah. Hmm. Hmm.
Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, oh.
Galing mo naman. Ano ginagawa mo ngayon? Oy, nakausap ko si Miss Sanchez kanina dahil lang niya, tinext mo sa akin. Tinawagan ko.
Yes, yes.
At, okay. Tama yan. Mag-share tayo ng mga ganyan dahil para sino man matutulong-tulungan, di tayong lahat din. Artista man o hindi.
Siyempre.
Okay. Kumusta? Anong ginagawa mo ngayon?
Eto, sumusunod ako sa utos ng gobyerno na stay ka lang sa bahay.
Eric?
Stay lang ako sa bahay.
Hmm? Okay.
Stay lang ako sa bahay. Tsaka nanonood ako ng live.
Ano ang mga payo mo?
Live ng ano?
Ah, uh, doon sa mga kababayan natin, ito lang masasabi ko kasi importante talaga yung nasa loob kayo ng bahay. Importante yan. Huwag na huwag kayong lalabas kung hindi kailangan. Isang tao lang lalabas kung hindi
Huwag na huwag kayo kailangan. Isang tao lang
ang uh, miyembro ng pamilya nyo ang kailangan lumabas. Pagbalik, kung may binili man, pagbalik, eh buhusan nyo agad ng alcohol. <laughs> Paliguan nyo agad. Tapos, yung mga nasa bahay naman na nag-e-exercise. Diba? Nag-e-exercise, wala kayong magawa, nagsusumba kayo dyan. Mag-ingat din kayo. Kasi hindi porke nasa loob kayo ng bahay, eh, kumbaga, hindi kayo, kampante na kayo. Di ba? Mag-iingat din kayo kasi pag napilayan kayo, nasugatan kayo, diabetic kayo, o may kinain kayo na nag-trigger sa tiyan ninyo, eh magiging pabigat pa tayo. Napakahirap pumunta ng ospital ngayon. Walang doktor, walang nurses. Diba? Huwag na ho tayo magpabigat. Sa bahay ho tayo, pwede ho tayo mag-exercise ng iniingatan din natin yung sarili natin. So,
Ba? Okay, Eric, at least eh, maganda naman ang iyong payo pala. So, tama. So, dapat stay home to save lives. Okay. Di ba?
yes. Mahal mo pamilya mo, sumunod ka sa gobyerno. Yun yan.
Right. So, Eric, ha, uh, maraming salamat sa panahon mo at uh, manood ka ng live. O sakaling pagbabalik mo, pagbalik mo sa A B S, o ano, ang dapat mong gawin, magbagong isip, dapat mas magbigay pa kami ng saya at makatulong pa kami. Di ba?
Lahat naman tayo, lahat naman tayo. Ikaw, Paps, alam mo ko, eh, uh, akala mo ba, eh, ginusto mong pumunta ng uh, Mindoro? Hindi. Pinadala ka ng nasa itaas dyan. Gumawa siya ng paraan para ma-stranded ka dyan. Kasi marami kang, uh, oh, totoo lang, maraming, uh, nakikita ko, marami kang tinutulungan dyan sa Mindoro. Ang daming barangay kang uh, talagang, kumbaga, eh, kitang-kita mo yung pangangailangan nila. Eh, merong isang Willie Revillame dyan. Di ba? Kaya kumbaga, ginawa kang kasangkapan para naman makatulong ko sa mga tao na nariyan. Kahit na nandiyan ka, aba nakakatulong ka naman sa mga taong naririto sa pamamagitan ng ginagawa mo ngayon. Live at patuloy kang namimigay ng papremyo at kasiyahan sa mga manonood mo. Hindi ako langaw. <laughs>
<laughs>
Pero mag-ahit ka naman.
Alam ko, baka, baka dengue ka pa rin. Nakalabas, sumusunod sa patakaran, ba't ako lalabas?
Mag-ahit ka.
Para, di bale na, okay na, ako nito to. Bakit ba? Mukha nga akong bandido ngayon eh. Ano?
<laughs>
Sumuko ka na! Di ba?
Walang problema yan. Ang importante, hindi ba? Hindi na kailangan ng tsura mo. Matanda, ang dami ko na ang puting buhok. Oh. Ayan o, pumuti na lahat dito.
Ako.
Okay lang yan. Alam mo, Eric, sa totoo lang, ikaw, komedyante ka, tayong lahat.
Meron.
Saya. Ang pinaka-importante sa totoo, yung napapasaya mo ang iyong mga mahal sa buhay, kababayan, at kahit pa paano, sa konti maitutulong mo, importante kasi kasiyahan eh. Kahit wala ka na ibibigay, basta mapasaya mo lang sila, yung makita mo sila nangingiti.
Yes.
At isa ka sa taong ginagawa yan. Ha? That's right. Ano yan? Okay? Ano ba? Okay? So, ano pa gusto mong sabihin?
Yes, yes, yes.
Kaya mo?
Hindi, uh, tuloy-tuloy lang yan, Paps, ha?
Ano?
Tuloy-tuloy lang yun. Alam mo bang nakakalipas ka rin ng gutom?
Tutuloy-tuloy.
Oh, hindi, totoo.
<laughs>
Ako, nagugutom ako, pero nawala. <laughs> Nawala yung gutom ko dahil uh, nanonood ako ng live sa'yo, di ba? Nakaka, nakakapag-aliw ka, nakakapagbigay ka ng saya, nakakalimutan mo yung problema pag nanonood ka ng mga katulad nito. Ang laking bagay mo sa sambayanan. Ang laking bagay at ang laking tulong mo sa sambayanan ng Pilipino. Kaya huwag kang magkakasakit dahil
Maraming salamat.
huwag kang magkakasakit. Kailangan ikaw lagi kang healthy. Ha?
Ano?
Lagi kang healthy, huwag kang magkakasakit.
Okay. Natin si Ella.
Paps, Paps. Ha? Paps, naghahangkay.
Mula sa so, tinext ko
Hello?
Paps Fernandez.
Paps.
Si Willie ako.
Papi tawag ko sa'yo. Paps, Paps, Papi. Ako lang ang tumatawag ng papi sa'yo hanggang ngayon.
Okay, okay na. Sige, palakpakan natin si Eric Nicolas. Eric, thank you ha. Maraming salamat, Eric ha. Ingat kayo. Okay?
Saludo ako sa'yo, saludo ako sa'yo.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!